Nagtatapos na naman ang isang araw, isang araw na bagamat puno ng mga pakikibaka o katahimikan, ay nananatiling isang biyaya mula sa Diyos. Isang araw na marahil hindi lahat ay nangyari ayon sa iyong inaasahan, ngunit narito ka pa rin humihinga, naghahanap ng sandali ng kapayapaan bago ipikit ang iyong mga mata. At iyan, minamahal kong kapatid, ay isang malinaw na tanda na hindi ka kailanman pinabayaan ng Panginoon. Alam ko, may mga gabi na mas mabigat pa ang dalahin ng puso kaysa sa pagod ng katawan kapag ang mga isipan ay hindi mapakali at nauuna pa ang takbo nito kaysa sa paghupa ng kaluluwa. Sa mga gabing iyon, tila mas malakas ang tinig ng pagkabalisa, lungkot at takot kaysa sa tinig ng pananampalataya. Ngunit ngayon, sa sagradong sandaling ito, inaanyayahan kitang gumawa ng isang naiibang hakbang oo. Ipagkatiwala mo ang lahat sa Diyos. Oo, pakawalan mo ang lahat sapagkat sa gabing ito, hindi ka nag-iisa. Ipinapaalala sa atin ng Awit tatlo na tayo ay mayroong walang hanggang kanlungan, isang lugar kung saan maaari mong ibaba ang iyong mga pasanin, pagpahingahin ang iyong kaluluwa at magtiwala na babantayan ka ng Panginoon sa iyong pagtulog. Habang bumabalot ang dilim sa kalangitan at nananaig ang katahimikan, pumasok ka kasama ko sa presensya ng Diyos. Halika ng may bukas na puso, handang tanggapin ang aliw na siya lamang ang makapagbibigay, dahil kahit na ubos na ang iyong lakas, ang pag-ibig ng Diyos ay hindi kailanman nauubos. Nalalaman niya ang iyong pinagdadaanan. Batid niya ang iyong pagkapagod, ang iyong mga luhang lihim, ang pasaning hindi nakikita na dinala mo buong araw. Narinig niya kahit ang mga panalanging hindi mo na isatinig. At sa gabing ito, sa pamamagitan ng panalanging ito na hango sa makapangyarihang Awit tatlo, inaanyayahan kitang ialay sa Kanya ang bawat takot, bawat kaisipang nagpapagising sa iyo, bawat pasaning nagbabanta sa iyong kapayapaan. Huminga ka ng malalim, punuin mo ang iyong mga baga ng hangin at hayaan mong ang Espiritu ng Diyos ang pumuno sa iyong puso. Ang sandaling ito ay para sa iyo at sa Diyos. Ito ang iyong espasyo kung saan hindi mo kailangang magpanggap na maayos ka, kung saan maaari kang sumuko ng walang takot. Dito, sa harap ng Panginoon, maaari kang magpahinga. Kung nais mo, isulat mo sa mga komento ang pangungusap na ito ng pananampalataya at pagsuko. Ang Diyos ang aking kanlungan sa gabi sa Kanya, ako nagpapahinga at lubos na nagtitiwala.
Ito ay isang deklarasyon ng tiwala, isang espiritual na gawain na nagbubukas ng pinto patungo sa malalim na kapahingahang iyong kailangan. At kung hindi mo pa nagagawa, inaanyayahan kitang mag-subscribe sa channel na ito, ang Fe al Anochecer Pananampalataya sa Pagtatakip Silim, kapatid na channel ng Fe al Amanecer Pananampalataya sa Bukang Liwayway, kung saan gabi-gabi tayong nagsasama-sama upang humanap ng kapayapaan, pagpapanibago at aliw sa presensya ng Diyos. Dito hindi lang tayo nananalangin, dito tayo ay nagpapahinga sa kanyang mga pangako. Ngayon, buksan mo ang iyong puso at hayaan mong haplusin ng mga salita ng Awit tatlo ang iyong kaluluwa. Pakinggan mong mabuti, hindi ito ordinaryong teksto, ito ay isang buhay na pangako. Panginoon, kay rami ng aking mga kaaway, kay rami ng bumabangon laban sa akin. Marami ang nagsasabi, hindi siya tutulungan ng Diyos. Ngunit ikaw, Panginoon, ang kalasag na sa akin ay pumapalibot. Ikaw ang aking kaluwalhatian at ang nagtataas ng aking ulo. Sa aking tinig, ako'y tumawag sa Panginoon at sinagot niya ako mula sa kanyang banal na bundok. Ako'y nahiga at natulog, nagising akong muli, sapagkat ang Panginoon ang sa akin sumusustento. Ang mga salitang ito ay hindi sinaunang kasaysayan, ito ay buhay na katotohanan para sa iyo, dito at ngayon. Ang Diyos ang siyang nagpoprotekta sa iyo, ang nagtataas ng iyong ulo kapag hindi mo na kaya, ang nagpapahintulot sa iyong matulog ng payapa at gumising ng may pag-asa. Hayaan mong ang gabing ito ay maging balsamo sa iyong puso, na ang iyong mga pangarap ay bantayan ng kapayapaan ng kataas-taasan, at sa iyong paggising, malaman mong inalalayan ka ng kamay ng Diyos. Magpahinga ka sa Kanya, ang bukas ay may dalang sarili nitong himala. Amen. Hindi mahalaga kung gaano karami ang bumabangon laban sa iyo. Hindi mahalaga kung gaano karaming tinig ang nagsasama-sama upang maghasik ng duda, takot o kawalan ng pag-asa. Hindi ka matatakot. Dahil sa gabing ito, habang ang lahat ay tila madilim, ang Panginoon mismo ang lumalaban para sa iyo. Hindi ako matatakot sa libu-libong taong nakapaligid sa akin sa bawat dako. Bumangon ka, Panginoon. Iligtas mo ako, aking Diyos, sapagkat sinasaktan mo ang aking mga kaaway at winawasak ang mga ngipin ng masasama. Ang kaligtasan ay mula sa Panginoon, sumaiyong bayan nawa ang iyong pagpapala.
Ang mga salitang ito ay hindi lamang isang sinaunang salaysay, ito ay isang buhay na pangako para sa iyo. Bawat parirala ng salmong ito ay umuugong sa kaibuturan ng Espiritu. Dahil kapag ang lahat sa iyong paligid ay tila guguho, ang Diyos ay nananatiling iyong kalasag, nananatiling iyong proteksyon, nananatiling siyang nagtataas ng iyong ulo kapag ang kalungkutan ay nagbabantang durugin ka. Sa gabing ito, habang naghahanda kang magpahinga, nais kong tandaan mo ito, hindi ka nag-iisa sa labang ito. Ang awit tatlo ay isinulat sa isang sandali ng sukdulang dalamhati. Si David, ang mayakda nito, ay wala sa komportableng sitwasyon. Siya ay hinahabol, pinagtataksilan, inaatake ng mga totoong kaaway. Ngunit pati na rin ng mga kaaway na hindi nakikita ang takot, ang pagtataksil, ang hapis ng kaluluwa. At sa kabila ng lahat, pinili niyang manawagan sa Diyos. Dahil hindi lahat ng kaaway ay may mukha. Minsan, ang mga kaaway ay nagtatago sa loob, ang pagkabalisa na sumisikip sa dibdib, ang kawalan ng katiyakan na nagpapababa sa iyong halaga, ang kalungkutang dumarating ng walang pasabi, ang emosyonal na pagod na mas nakakapanghina kaysa anumang pisikal na pagsisikap. Naranasan mo na bang ang mga pasanin ay napakabigat na hindi ka na makahinga, na ang mga negatibong isipan ay mas malakas pa kaysa sa tinig ng Diyos? Ganon din si David. At iyon ang dahilan kung bakit napakamakapangyarihan ng salmong ito, dahil ito ay isinilang mula sa sakit, ngunit nagtatapos sa tagumpay. Dahil hindi ito isang awit ng pagkatalo, kundi isang panalangin ng tiwala. Marahil ngayon ay nakaramdam ka ng pagtanggi, marahil nasaktan ka sa isang pagkawala, marahil dumaraan ka sa isang tahimik na bagyo na walang ibang nakakaalam, ngunit mayroong isang nakakaalam. Batid ng Diyos ang bawat sugat, bawat luhang hindi pumatak, bawat sigaw na kinimkim sa iyong kalooban. At tiyak sa mga gabing madilim, kapag ang lahat ay tila laban sa iyo, doon lalong nagniningning ang katotohanan ito. Ngunit ikaw, Panginoon, ang aking kalasag, ikaw ang aking kaluwalhatian, ikaw ang nagtataas ng aking ulo. Nadarama mo ba ang kapangyarihan ng pahayag na ito? Ang Diyos ay hindi lamang sumasa iyo, pinoprotektahan ka niya. At ang kalasag na iyon na bumabalot sa iyo ngayong gabi ay hindi simboliko. Ito ay totoo. Ito ay espiritual. Ang isang kalasag ay hindi lamang pumipigil sa mga atake, sinasalo rin nito ang bigat ng dagok, pinapanatili kang matatag at hinahayaan kang manatiling nakatayo kapag sinusubukan kang ibagsak ng mundo.
Kaya ngayong gabi, huwag kang matulog na may takot. Huwag mong ipikit ang iyong mga mata na may pakiramdam ng pagkagapi. Ipahayag mo ang pangako ng Diyos sa iyong buhay. Manawagan ka tulad ni David, maniwala ka tulad ng kanyang paniniwala. At kung ang salitang ito ay nakaantig sa iyong puso, kung ang panalanging ito ay naging kanlungan para sa iyo ngayon, inaanyayahan kitang mag-iwan ng komento gamit ang pangungusap na ito, nagpapahinga ako sa kalasag ng Diyos. Pinoprotektahan niya ako, itinataas niya ako. Ang simpleng gawaing ito ay maaaring maging liwanag para sa iba. Maaaring ito ang testimonya na kailangang mabasa ng isa pang puso ngayong gabi. At tandaan, kung hindi mo pa nagagawa, mag-subscribe sa Fe al Anochecer, ang aming kapatid na channel, ang Fe al Amanecer, kung saan gabi-gabi kaming naghihintay sa iyo na may salita ng pampalakas loob, isang panalanging nagbibigay aliw at isang katotohanang nagpapatatag. Ang Diyos ang iyong kalasag, iyong pag-asa, iyong kapahingahan, matulog ka ng mahimbing, bukas gigising kang inaalalayan ng kanyang biyaya. Amen. Anak, anong mga atake ang kinakaharap mo ngayong gabi? Anong mga kaisipan ang paulit-ulit na bumabagabag? Sa iyong isipan, sinusubukang pabagsakin ka at unti-unting pinapatay ang iyong pananampalataya. Sa halip na hayaang manaig ang mga negatibong tinig na iyon, gawin mo ang ginawa ni David sa gitna ng kanyang bagyo. Huwag kang magkulong sa kawalan ng pag-asa. Huminto ka sandali at ipahayag ng may pananalig, Panginoon, Ikaw ang aking kalasag, Ikaw ang nagtataas ng aking ulo. Hindi binaliwala ni David ang panganib o itinanggi ang kanyang pagdurusa, hinarap niya ito ng may pananampalataya na kumakapit sa katangian ng Diyos. At iyon ang dahilan kung bakit nasabi niya ang isang bagay na napakalalim, ako'y nahiga at natulog at nagising sapagkat ang Panginoon ang sa akin sumusustento. Napakalakas na pangako. Hindi dahil nawala ang kanyang mga problema, hindi dahil biglang naglaho ang kanyang mga kaaway, kundi dahil pinili niyang ipagkatiwala ang kanyang kapahingahan sa mga kamay ng Diyos. At sa tiwalang iyon, natagpuan niya ang tunay na kapahingahang inaasam ng kaluluwa. Marahil narito ka rin dahil hindi ka makatulog ngayong gabi. Marahil ninakaw ng pag-aalala ang iyong kapayapaan, pinapasan mo ang bigat ng hinaharap, nilulunod ka ng mga utang o may mga sugat sa iyong pamilya na hindi mo alam kung paano pagagalingin. O marahil mayroon kang isang tahimik na sakit na walang ibang nakakaunawa, ngunit hindi ka nito hinahayaang huminga ng malaya.
Pakinggan mo itong mabuti, ang parehong Diyos na umalalay kay David sa gitna ng panganib ay ang siyang nais umalalay sa iyo ngayong gabi. Sinasabi niya sa iyo sa isang mahinahon ngunit matatag na tinig, magpahinga ka sa akin. Ako ang susuporta sa iyo. Manawagan ka ng may katapangan tulad ni David, bumangon ka, Panginoon. Iligtas mo ako, aking Diyos. Hindi ito isang malumanay o eleganteng panalangin, ito ay isang tunay na pagsusumamo. Isang pagsusumamo na nagmula sa sugatang kaluluwa na ayaw nang lumaban ng mag-isa. At maaari ka ring manalangin ng ganyan. Hindi mo kailangang itago ang iyong mga laban, hindi mo kailangang takpan ng palamuti ang iyong sakit. Hindi nais ng Diyos ang mga perpektong panalangin, nais niya ang isang pusong tapat. Kaya ano ang kailangan mong itaas ng Diyos ngayong gabi? May bahagi ba ng iyong buhay na sumisigaw para sa kagalingan? May sitwasyon ba na tila imposibleng malutas? Marahil nararamdaman mo na ang lahat ay guguho, ngunit hindi ka iniwan ng Diyos. Siya ay malapit at handang lumaban para sa iyo. Ipikit mo ang iyong mga mata sandali, huminga ka ng malalim, at ulitin mo kasama ko mula sa kaibuturan, Panginoon. Bumangon ka sa aking buhay, iligtas mo ako. Maging kalasag ko, maging kanlungan ko ngayong gabi. Ang panalangin ito ay maaaring mukhang simple, ngunit ito ay isang bukas na pinto sa kapangyarihan ng Diyos. Alam ni David na ang kanyang pag-asa ay wala sa kanyang sarili o sa mga nakapaligid sa kanya. Ah, kaya't nagtapos siya sa mga salitang ito, ang kaligtasan ay mula sa Panginoon, sumaiyong bayan nawa ang iyong pagpapala. Napapansin mo ba? Hindi ang iyong pagsisikap ang nagbabago ng mga bagay, hindi ang iyong karunungan o lakas. Ang Panginoon ang siyang nagliligtas. At sa gabing ito, habang ipinagkakatiwala mo ang iyong sarili sa Kanya, nagsisimula siyang kumilos sa mga bagay na hindi nakikita. Ngayong gabi, nais ng Diyos na maging kalasag na yumayakap at nagpoprotekta sa iyo, isang kalasag na hindi nakikita, ngunit makapangyarihan, na sumasangga sa bawat madilim na isipan, sa bawat salitang nakasakit sa iyo sa maghapon, sa bawat pasaning bumabagabag pa rin sa iyong isipan habang sinusubukan mong magpahinga. Kung paanong nagtiwala si David na itataas ng Panginoon ang kanyang ulo, maaari ka ring magtiwala ngayong gabi. Itaas mo ang iyong paningin sa loob. Huwag kang malunod sa mga pagkakamali, sa mga bagay na hindi mo kontrolado.
Tumingin ka sa kabila ng problema, tumingin ka sa Diyos. Ituon mo ang iyong pansin sa kanyang walang maliw na pag-ibig, sa kanyang hindi nagbabagong katapatan, sa tahimik ngunit matatag na pangakong nananatiling buhay habang ang lahat ay natutulog, hindi kita kailanman pababayaan. Ako ay sumasa iyo. Ngayon, kinakausap ka ng Panginoon sa iyong puso at sinasabi, ako ang iyong kalasag, ako ang nagtataas ng iyong ulo. Huwag kang matakot, anak ko, dahil ngayong gabi, kasama mo rin ako. Hayaan mong tumimo sa iyong kalooban ang salitang ito. Hayaan mong ang Espiritu ng Diyos ay magsalita sa sulok ng iyong kaluluwa na may sakit pa rin. Hayaan mong yakapin ka ng kanyang kapayapaan. Hayaan mong panibaguhin ka ng kanyang presensya. Gaano man kadilim ang iyong landas, hindi tumitigil ang Diyos na maging iyong liwanag, iyong bato, iyong kanlungan, iyong kapahingahan. At ngayon na napagnilayan natin ang katotohanan ng awit tatlo, ito na ang sandali upang lumapit ng may kapakumbabaan sa kanyang presensya, na may sumusukong kaluluwa, na may bukas na puso hindi na mula sa pangangatwiran, kundi mula sa pananampalataya. Ngayon, mananalangin tayo ng sama-sama upang ipagkatiwala ang lahat ng ating pasan at makatulog ng payapa. Amang mapagmahal, sa gabing ito ng katahimikan, lumalapit ako sa iyo na may kaluluwang pagod, ngunit may pusong nagtitiwala. Salamat po sa pag-alalay sa akin sa araw na ito. Salamat sa iyong katapatan na hindi nagbabago kahit na ang aking mundo ay pabago-bago. Lumalapit ako sa iyo nang walang pagkukunwari, dala ang aking mga takot, pasanin at mga kaisipang hindi mapatahimik. Ipinagkakatiwala ko sa iyo ang lahat ng nagpapabigat sa akin, ang pumipigil sa aking pagtulog, ang gumagapos sa aking kaluluwa. Panginoon, batid mo ang mga pinakatagong sulok ng aking pagkatao. Alam mo kung ilang gabi akong nahirapang magpahinga, kung ilang beses akong umiyak sa lihim, kung ilang beses akong nagpanggap na maayos ako habang sa loob-loob ko'y naliligaw. Ngayong gabi, naghahanap ako ng kanlungan sa ilalim ng iyong mga pakpak, nagtatago sa iyong presensya, tulad ng isang batang nais lamang madama ang init ng yakap ng isang ama. Ikaw ang aking kalasag, ikaw ang nagtataas ng aking ulo kapag nais akong ibagsak ng kalungkutan. Ama, sa sandaling ito, ipinapahayag ko na ang aking tiwala ay wala sa aking lakas o sa mga pangyayari, ito ay nasa iyo. Hindi mahalaga kung gaano karaming tinig ang bumabangon laban sa akin. Hindi mahalaga kung gaano karaming isipan ang gustong patayin ang aking pananampalataya.
Lumalaban ka para sa akin, kinukupkup mo ako, sinasaluhan mo ako. Ngayong gabi, Panginoon, nagpapahinga ako sa iyong mga pangako. Hindi dahil naayos na ang lahat, kundi dahil alam kong narito ka at kung ikaw ay kasama ko, wala nang iba pang mahalaga. Ngayong gabi, Panginoon, inilalagak namin sa iyong mga kamay ang bawat sulok ng aming buhay. Ipinagkakatiwala namin ang aming mga isipan, desisyon, hakbang lahat ng kung sino kami at kung ano ang aming kinatatakutan. Hinihiling namin na linisin mo kami sa aming kalooban, na bawat salitang lumabas sa aming bibig ay maging puspos ng iyong kapayapaan, na bawat kilos na aming gagawin ay gabayan hindi ng bugso ng damdamin, kundi ng iyong walang hanggang karunungan. Ama, ngayong gabi hinihiling naming maging kanlungan ka namin, na habang natutulog ang mundo at nagpapatuloy ang kaguluhan sa labas, kami ay makahanap ng katiwasayan sa iyong presensya. At sa gitna ng anumang sakit na aming pinapasan, naway madama namin ang iyong mga bisig na yumayakap, umalalay sa paraang ikaw lamang ang nakakaalam. Dahil oo, Panginoon, minsan ay sinusubukan kaming ibagsak ng kaaway. Ang mga negatibong isipan, ang mga tinig ng takot, ang mga pagdududang bumubulong sa tainga. Ngunit ngayon, pinipili naming huwag matakot dahil matatag kaming naniniwala na ikaw ang sa amin sumusustento. Inilalagak namin sa iyong mga kamay ang aming mga alalahanin, lalo na ang mga may kinalaman sa aming mga mahal sa buhay. Pagpalain mo ang aming mga pamilya, Panginoon. Ingatan mo sila nasaan man sila. Protektahan ang kanilang kalusugan, isipan at damdamin. At kung sa gabing ito, mayroon sa kanila na nakikipaglaban sa isang hindi nakikitang digmaan, naway madama nila ang iyong kapayapaang bumabalot sa kanila, ang iyong presensya na sumasama sa kanila kahit sa katahimikan. Nananalangin din kami para sa mga nakakaramdam ng pag-iisa ngayong gabi, para sa mga nawalan ng lakas upang magpatuloy, para sa mga malapit ng sumuko ng walang nakakaalam. Naway doon, sa gitna ng kanilang kalungkutan, matuklasan nilang ikaw ay nasa kanilang tabi, na hindi sila pinabayaan, na naglalakad kang kasama nila sa bawat hakbang. Itinataas sila kapag nauubos na ang kanilang lakas. Ama, maging lakas ka namin sa gitna ng kahinaan. Kapag sinusubukan kaming bulagin ng pag-aalala, ipaalala mo sa aming lumalaban ka para sa amin na hindi namin kailangang unawain ang lahat para magtiwala. Kailangan lang naming sumuko sa iyong pag-ibig.
Kapag nais kaming paralisahin ng takot, ipaalala mo sa aming ikaw ang aming kalasag, ang aming ligtas na kanlungan sa gitna ng gabi. Ngayong gabi, ipinapahayag namin ng may pananampalataya na kami ay lalakad ng may tiwala, magpapahinga ng may kapayapaan dahil ang iyong presensya ay sumasama sa amin kahit sa mga panahong walang katiyakan. Naway ang bawat desisyon na aming gagawin ay naaayon sa iyong kalooban, na ang aming mga salita ay maging salamin ng iyong pag-ibig at na ang aming mga gawa, kahit ang pinakamaliit, ay magbigay luwalhati sa iyo. Amen.